Alam mo ba na may dalawang uri ng memorya ang computer? Ito ay ang RAM at ROM. Ang RAM o Random Access Memory ay parang maikling alaala ng computer. Ginagamit ito habang bukas ang computer. Halimbawa, kapag naglalaro ka ng game o nagbubukas ng app, dito muna iniimbak ang mga ginagawa mo para mabilis ang takbo. Nawawala ang laman ng RAM kapag pinatay o nag-power off ang computer. Kaya mahalaga ito para sa bilis at multitasking ng iyong computer. Ang ROM naman, o Read-Only Memory, ay parang permanenteng alaala ng computer. Hindi nabubura ang laman nito kahit patayin ang computer. May laman itong importanteng instructions para sa computer kung paano ito mag-on at magsimula. Hindi mo basta-basta mababago ang laman ng ROM. Ginagamit ito para sa booting o pagsisimula ng computer. Pareho silang memorya ng computer, pareho silang nasa motherboard, at pareho silang mahalaga para gumana ang computer. Bakit nga ba kailangan ng RAM at ROM? RAM ang tumutulong sa computer na maging mabilis habang ginagamit mo ito. ROM naman ang nagbibigay ng mga utos para mag-on ang computer at magsimula ng tama. Kung walang RAM, babagal ang computer. Kung walang ROM, hindi magbubukas ang computer. Credits. Script by your name or institution.